Hello mga kamarites. Yan. Meron pala akong assistant tagapayong. <laughs> Ay, nagdala mig bulak ko para kay Lula sa ilata ng diri na yellow, na puti.
Ang yellow.
Mm, paborito kay ni Lola. By the way guys, ika eight years na pala ni Lola dito. March one dapat, pero kay na may duty. Karon pa mi kaadto. Kalintura pod ang inyong Disney princess.
Sis, ayan, overreact yung kasama ko.
Disney Princess?
Mm-mm.
Disney lang.
Ayan. Wala pa jud namo ni napapinturahan. Ni. Actually guys, na dire ila ang mga ulo banda, pero ang ilang mga lapida is naa diri asa tiilan gibutang.
Ano pangalan nakabutang
Ito na po sila.
Sa tuwing pupunta talaga ako dito guys, di ko mapigilan na tutulo yung luha ko. Lalo na sa mama ko na may pangarap kami na di namin natupad nung buhay pa siya. Kaya lahat ng pagsisikap ko ay wala akong hinuhugutan ng lakas kundi yung mama ko. Kasi gusto ko matupad ko yung mga pangarap namin na buhay pa siya. Eto na. Di ko, hindi na ako nagkuha ng video kasi tumulo na talaga ang luha ko at ito ang nasabi ko.
Kabalo ba ka nay? Walay adlaw, walay gabi.
Magkauna-una ko na imo mo kong gibiyaan. Okay lang unta to naa ka kay naa ko'y kahati. Nay, paningkamutan nako nga mapaeskwela nako si Marvin. Walay adlaw, walay gabii na. Una-unaan ko na. Ako ang gipangayo nay nga unta makabot na nako, ihatag na ni Lord akong mga pangandoy. Kini akong ginabuhat nay para ni sa atong pamilya. Para ni sa mga pangandoy nato nga buhi pa ka. Mao gyud akong iandoy nay. Kung naa pa lang unta ka nay, duha unta ta karon. Pero imo ra man kong gibiyaan.